Yo, what is no? Yo,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, nakita ko pagkatapos mong magsagawa ng wudu, tinaas mo yung hintuturo mo sa ano, binasa mo yung dua ng wudu?
Yes, Ustaz.
Ah, okay, tuturuan kita. Actually, ah, hindi po naitala o naikwento na ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagtataas ng hintuturo pagkatapos pong magsagawa ng wudu. Ang sunna po, pagkatapos magsagawa ng wudu ay magbabasa po ng dua, yung asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hanggang sa dulo ng uh, dua. Pero hindi na po natin kailangan na magtaas ng hintuturo. So magbabasa na lang tayo ng dua na yun na hindi na natin kailangan itaas ang ating hintuturo. Pero mayroon sa mga scholar ang nagsabi na pagkatapos magsagawa ng wudu ay ang propeta sallallahu alaihi wasallam nakatingin sa taas, tingin ka sa taas, yan, tapos itataas mo yung dalawang kamay mo. Dalawang kamay dua, yan. So sa mga eskwela ng Hanabila at Shafi'iyya, pagkatapos magwudu ay pwedeng magtaas ng dalawang kamay, titingin sa taas, sunnah yun, at magdudua. Yan yung may hadis na nabanggit niya. Pero yung magtataas ng hintuturo ay hindi na kailangan yun. Malinaw?
Shukran, Ustaz.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.